Okay, panoorin natin to mga idol. Ito yung update daw doon sa nag-viral na nag na hindi natanggal. Uh, yung video na mula sa Indonesia. Play natin.
Yang sanksi ya. Kalau nggak dasar perintah kita nggak berani nih.
Kasi mga idol, sobrang daming naniwala sa videong ito na totoo daw at hindi daw to scripted, hindi daw to content. Pero hindi ko alam yung mga nagsasabi ng ganun kung nakakapunta ba talaga sila sa official na YouTube channel or page ng may-ari ng videong ito. Kasi sobrang daming nag-repost, mga nagpakalat na mga marites.
Kamu dulu masuk, kamu dulu masuk. Ah, gitu. Bisa mari. Awas kakinya, kejepit patah nanti ini udah kakinya kecil.
Oh, tapos nagpakalat na nga, hindi pa sila marunong magsaliksik, hindi mapanuri, at baka walang, baka sobrang mura yung kanilang mga cellphone na walang ano, walang translation mode at hindi marunong mag-Google, hindi marunong mag-translate.
Cantik kayak teri. Bisa, bisa, bisa. Aduh, aduh.
Ayan, oh, may mga na nangyayari dito sa video. Pero mga idol, everything we seen in this video is an act. Oh, ito po yung kanilang YouTube channel. Oh, yan po yung kanilang disclaimer. Oh, nandyan po sa community nila yung disclaimer. Sa bawat video may disclaimer. Ang hirap sa atin, kung anong nakikita natin na mukhang kapani-paniwala, pinaniniwalaan na kaagad natin. Okay, play natin ito ha. Okay, kayo na bahala makinig dito sa disclaimer ha.
Assalamu alaikum, specifically addressed to Mister Marcel, Red Magician, who may feel uncomfortable with our content. While our content is limited to entertainment according to the profile, playlist and description, only entertainment and settings. Disclaimer, comma, the video above is purely fictional and is for entertainment purposes. Please take the positive side and discard the negative side. Thanks for watching. one. Fishing only title. two. What looks real is not necessarily true.
Yun na yung sinabi. What was looks real is not necessarily true. Tapos yung title nila, phishing. O baka kailangan pa nating i-elaborate kung anong ibig sabihin ng phishing. Ano ba yung phishing? Hook. Ano ba yung hook? Bait ba? Clickbait ba? Grabe naman yung mga kababayan natin na eto, katulad nito, na-explain na ako, nag-elaborate na ako. Marami pa rin magko-comment dyan sa comment section na naniniwala pa rin sila. Wala namang problema kung paniwalaan mo kasi hindi naman talaga imposibleng mangyari ito. May mga pangyayari talagang ganito, even too phenomenal, pero meron talagang mga medical records na nangyari na ganyan, na hindi natanggal. Pero itong video mismong pinaniwalaan ninyo, na nakita ninyo, ay pelikula lang po yan, pagsasadula lang po yan. Yung page ng may-ari ay lagpas na one million subscriber at marami silang tagahangang sumusuporta sa kanilang mga storya at ganap na pinakita sa video. Tayo naman mga marites na mga Pilipino, hindi na nga marunong mag-translate o pinapaniwalaan pa agad kung anong nakikita. Marami na nga kaming nagsasabi na clickbait lang yan, scripted lang yan, at content lang yan. Talagang magagalit pa sa amin na kami nagsasabi na ayon rin naman to sa ating mababasa sa kanilang mga description.
So, bro, just keep it cool, don't have any interest in anything negative at all.
Brotherly greetings, bro, Marshall, sorry if I can't call you because of limited funds.
Oh, ito yung disclaimer nila sa bawat video. Sa bawat video nila, same disclaimer lang yan. Oo. The video above is purely fictional. Purely. Ano ba yung ibig sabihin ng purely? Grabe naman. And is entertainment and educational in nature. Please take the positive side and disregard or discard the negative side. Thank you for watching. Angler only title. Ano yung angler? Yung angler po, same lang din yan sa fishing. Hook. Angler is parang hook, parang bait ba? So, pang views lang. Pero for entertainment, wala namang silang harm. Yung kanilang content maybe misleading, maybe mag-misconception yung tao. Pero sa atin kasi, sa mundong ito, lalo na dito sa Facebook, hindi pwedeng lahat na nakikita mo, paniwalaan mo. Hindi lahat ng content na nakikita mo, kailangan mo nang ibigay yung tiwala mo dyan, lalo na't ikaw ay hindi naman nag-observe, hindi ka nag-research, at hindi ka naghanap ng ibang mga references. So, look for other references. O kung ayaw mong maniwala sa akin, ikaw mismo pumunta sa kanilang page, tapos ang gawin mo, idol, ikaw na mismo mag-copy ng kanilang description, tapos i-translate mo, and ikaw na bahalang umunawa kahit na may nabasa ka ng ganito, eh gusto mo pa rin paniwalaan. Bakit pa sila maglalagay ng ganitong klaseng disclaimer kung totoo naman pala yung kanilang videong in-upload? And another thing, wala pong nag-upload ng original video na hindi content na merong pa-thumbnail-thumbnail. Usually, kapag merong thumbnail, content talaga yan. Grabe naman, basic lang yan ha. Pero yung mismong description nila, yung disclaimer na talaga, sila na mismo umamin. Ang problema lang sa atin, hindi natin naintindihan, ayaw natin magpa-translate. Libre lang magpa-translate sa Google. Mm-mm. Thank you for watching mga idol, and I hope na ma-share niyo itong video ito upang makarating rin ito sa mga taong yung cellphone nila baka wala ring translator or ayaw nilang pumunta sa Google para mag-translate. Easy to copy and paste lang naman yan para malaman natin kung ano ba talaga kasi hindi Pilipino yung may-ari ng video. So bye-bye po and have a nice day sa inyong lahat. Peace be with you all.